Ilan lang mga kababayan ho natin na dumadating dyan ho sa bahagi ng EDSA. May mga personalities din ho, ano, mga kilalang personalidad ang dumalo dito sa aktibidad ho na ito. At alamin natin kung sino-sino itong mga celebrities na nakibahagi rin dito sa Trillion Peso March. May pag-ulat dyan sa bahagi po ng EDSA si Star DJ Kimmy Gora ng 102.7 Star FM Manila. Please come in.
Yes, magandang hapon. Magandang hapon, Bombo Dennis. Dinaluhan nga ng ilang mga kilalang personalidad ang Trillion Peso March ngayong linggo, November 30, 2025, dito sa EDSA People Power Monument. Ilan nga sa mga nagpahayag ng kani-kanilang saloobin kontra korupsyon ay ang aktor na si Elijah Canlas. Matapos ang misa na idinaos kaninang alas 10 ng umaga, ay sinundan naman ito ng iba't ibang messages of protest mula sa iba't ibang sektor, labor groups, church leaders at civil societies na magpasa hanggang ngayon ay nagaganap pa rin at napapakinggan natin ang kanilang mga messages of protest. Sa panayam naman ng Star FM Manila sa ilang kilalang personalidad tulad nina Baguio City Mayor Benjamin Magalong, nakasapi rin ng Mayors for Good Governance at Akbayan Party List Representative Chel Diokno, nagbigay ang mga ito ng saloobin sa nagiging takbo ng imbestigasyon kaugnay sa katiwalian sa flood control project sa bansa. Pakinggan natin ang bahagi ng ating naging mga panayam.
Demands, yung demand natin ng tao, lalo-lalo sa ating mga political leaders, that they should be accountable, no? Transparent. This rally, hopefully, will remind people na kailangan i-demand na natin sa mga tiwaling opisyal na magbago na kayo. Na kami naman ang isipin ninyo, ang taong bayan ang isipin ninyo.
Well, siyempre, ang pananagutan at kasama doon yung pagbabawi ng mga perang ninakaw. Hanggang ngayon ay wala pa rin mga kasong forfeiture na naifa-file at nananawagan tayo sa ating pamahalaan na isampa na agad-agad ang mga kasong forfeiture. Civil case po yan. Hindi na natin kailangan pang intayin yung mga kasong kriminal at pwede nang i-file yan para mabawi na agad ang pera. Pero kahit na ganon, dapat meron na tayong nakikitang konkretong hakbang na nanggagaling sa ating pamahalaan. At isa doon, yung pag-file ng Solicitor General ng forfeiture case na civil case yon. Hindi na natin kailangan intayin pa yung kasong kriminal. Pwede na dapat at dapat nang i-file ngayon ang case.
At ayan nga ang bahagi ng ating mga naging panayam kay Mayor Benjamin Magalong at kay Akbayan Party List Representative Chel Diokno. Inaasahan nga na matatapos ang Trillion Peso March pagsapit ng alas 6 ng gabi at inaasahan rin ang lalo pang pagdagsa ng mga rallyista, Bombo Dennis.
Kumusta naman yung crowd pagka may mga kilalang personalidad, DJ Kimi? Minsan nadadivert kasi yung attention, ano? Lalo na kung may mga artista, mga miyembro ng banda. So, kumusta naman dyan? Anong, kumbaga, treatment naman nila doon sa mga celebrities na kabahagi? May pangyayari pa kasi last time na meron ding rally, eh, tapos may sumulpot na kilalang personalidad, pero instead na mapuri o palakpakan, eh medyo nakantyawan yung celebrity. So iba-iba yung treatment. Ano? How about dyan sa EDSA ngayon, Bombo o DJ Kimi?
Yes, Bombo Dennis, dito sa may EDSA People Power Monument, mainit ang nagiging pagtanggap ng mga dumalo, ng mga rallyista sa mga artist. Katulad nga kanina, napakinggan natin na umawit ng kanyang hit song din si Amiel Sol. At kanina, nandito rin ang UP Choir na umawit din ng kanilang bersyon patungkol sa kontra-korupsyon. At ngayon, sa mga oras na ito, Bombo Dennis, ay nag-host o nagiging isa na rin si Pinky Amador sa mga nangunguna sa pagsigaw sa kontra-korupsyon. O ngayon, napapakinggan nga natin ngayon, no, may ibang nagbibigay pa ng kanilang mga protest messages at mainit ang nagiging pagtugon ng mga rallyista dito ngayon, Bombo Dennis. At mamaya, may pakaantabayanan tayo na isa sa mga malalaking OPM band, katulad nga rin ng Ben and Eden, at aasahan pa natin ang pagdami ng mga supporters nila at hindi lang mga supporters, kundi rin talaga sa mga sinadya talaga itong Trillion Peso March, Bombo Dennis.
Okay, with that, maraming salamat, DJ Kimi.
Mula rito sa EDSA People Power Monument, nag-uulat Star DJ Kimi Gora ng 102.7 Star FM Manila. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!